Tourism Master Plan of Davao City. Isang mala Singapore na proyekto ang kasalukuyang iminumungkahi sa lungsod ng Davao City. Ito ay parte ng twenty-five-year city plan ng mayor ng lungsod na si Sebastian Baste Duterte. Kasama sa mga parte ng proyekto ang isang modernong mga pasilidad at pasyalan na dinisenyo pa mula sa ibang bansa katulad ng Chinatown. Ito ay karagdagang project ng gobyerno ng lungsod para makahikayat ng mga investors. Matatandaang pinuri ang lungsod ng Davao City dahil sa underground cables na ginawa sa San Pedro Street na kung saan ay nagpalinis sa lugar mula sa nagsalasalabat na kable ng kuryente. Kasalukuyan namang ginagawa ang multi-billion project na tulay na magdudugtong sa Davao City at Island Garden City of Samal upang maboost ang turismo sa nasabing isla. Meron namang mga flyover at mga high-rise stories na mga gusali ang kinukonstruct sa lungsod.